Mga very good man ako mga baby girl. Ayan, dapat talaga ganyan. Mag-study para sa kinabukasan. Hindi magsagot-sagot sa mama. Ayan, mag-study ng maayos kasi mahal yung binabayad nating tuition. Diba? Kailangan din para sa kinabukasan ninyo. Ganyan, masaya ako na mag-aral kayong maigi dahil siyempre, kami maghahanap lang kami ng pera pang paaral sa inyo. Ngayon, kayo nang bahala magdumiskarte kung paano nyo ito anuhin, di ba?
Handle.
Mag-aral na maigi, makinig sa mama, di ba? Kasi kami, maghahanap lang kami ng pera para pangbaon nyo, pangbayad sa school, di ba? Ayos ba yon? Mag-aral kayo na maayos, bibi. Ha? O, ito baon mo ate, oh.
Thank you pa. Thank you.
Ito, baon mo. Okay. Mag-aral maigi, ha? Ikaw din, mag-aral ka maigi. Okay? Basta, yan lang para sa pangarap. Okay? Okay.